It's your queen Jessica Mascara. Please follow my Facebook, TikTok, and also YouTube. At ngayon, gumawa ako ng short film. Ang iba't ibang uri ng chismosa sa barangay. Ang mga karakter ay ang Aling Marites. O G Chismosa, siya ang reyna. Number two, Baby Lynn. Social media chismosa, laging naka-online. Number three, Tessie Tagakanto. Todo sound effect and also animated. Number four, Inday Chica. Di mo alam kung chismis ba or fake news.
Ito si Aling Marites, O G Chismosa.
Ah, wait lang. Ay nako, si Janet, nakita kong may kasamang ibang lalaki kagabi. Hindi ko naman sinasadya. Naka-lens lang yung cellphone ko. Hoy, hindi ako chismosa ha. Concern lang.
Oh my God.
Ito si Babylin, social media chismosa, go.
Like, ay wait, wait, live tayo guys. Nandito ako sa harap ng bahay ni Kuya Carding. Ayan oh. Basa yung sahig. Laging sabihin umiyak siya kagabi. Magta-type muna ako sa phone. Huwag ka kasing magmahal ng hindi ka sigura, sigurado. Hashtag nakmumuni si Carding. Okay. Puntahan nga, puntahan ko nga si Aling Marites.
Tessie Tagakanto, todo sound effect at animated.
Paglabas si Josie, boom! Pumutok yung tsinelas niya. Tapos, yun na nga, kaboom! Nakita ang butas ng short niya. My God. Ayan pa, eh, meron pa, meron pa. Ayan. Ayaw pa niya umuwi. Kala niya siguro fashion show. Nandito ako sa kanya. Nainis talaga ako kay Josie. Nainis talaga ako sa kanya. Bes! Confirm! Si Kapitan buntis. Confirm. Buntis talaga si Kapitan. Diba sabi ko sa inyo? Confirm? Ha? Si Kapitan lalaki?
Be, paano yun, be? Mag, magbuntis? Lalaki yun. Nababalik ka na ata talaga. Balik kita kita. At yan, nagtatapos ang aking mini video. Chismosa man o hindi, tandaan, huwag basta-basta maniwala, lalo na kung di galing, lalo na kung galing sa kanto. Okay, don't forget to share, comment, and also subscribe. This is your queen, Jessica Maskara. Thank you for watching.